Yun, hapon na naman. Hapon na naman guys, oh. Sili ko dito namatay talaga. Matindi yata yung pag-spray ni bro bro. Si bro bro nag-spray dito, yung isang Pinoy. But si Tatang nakaraan, iniwasan pa to eh, yung supervisor eh. Nadali to. Hindi naman niya intention to. Kasi dyan nga oh, pati dito hindi namatay gaano. Pero ito namatay yung sili. Kaya may mabuhay nito. Siguro bandang puno kasi green green pa, pero hayaan natin yan kasi ini-spray din, di tayo makaharvest dyan. Dito na lang tayo. Ito yung ano ko ngayon oh. Ito, tinanggal ko na yung kahoy. Ito yung ano kangkong na ano eh, upland. Binawasan ko to kanina, ayan oh. Bagong pitas to kasi nagsigang ako. Ayan, pinitas ko lahat. Yung alugbati oh, hindi, parang hindi hindi yata nila ano yung lupa na to ah. Or kailangan talaga lang malaking lupa. Linisin natin. Tanglad oh. Nagbawas din ako dito kagabi. Nali! Baro ah. Uy. Tutuman yan na may naicha. Tutumay naicha eh.
Ini ya, tutupi
Bipe oh eh. Baro ah. Naicha to sao.
murah.
Mura. To sao.
Twenty.
twenty. Kan kana. Thanks ah.
没有啊，累加呀，
Loi cha naicha.
累加，对，
Naicha. Naicha sumo.
对呀，刚才啊
May price ah.
thirty
Nali, nali mayo.
market ah,
Cari ah. Market. Pumi away miya na.
off ah, close ah,
Naga Pinoy store ah. Close? forty-five ah, naicha. Gumay ako ah. Naicha forty-five.
forty-five.
forty-five ah.
No naicha,
Naicha. Wo mai sanga loicha. Sa also twenty-five.
累加，累加，
Loicha twenty-five. Naicha forty-five. Wa yang ko jaya lai taichong amai suga ika ah naicha.
Wah. Jitaw eh. Kant. Ha? Niya may sangpa na. Anji mau sangpa na. Hmm, may kwansi ah. Anji mau eh. Nilinis natin. Nilapitan tayo nung Indo. Diyan yung dorm nila eh. Galing yung sa palengke. Lumabas din kasi ako, nagkita kami dun sa labas. Bumili lang ako ng ano, itlog sa Pinoy store. Tsaka konting drinks. Inumin natin ba pang snack. Patayin na natin yung mga pangit. Oh. Palitan kaya natin ito ng lupa. Yung ano, kasi ang payat oh. Ay oo, palitan ito ng lupa. Ay hindi, matubig kasi doon oh. Tanggalin na lang natin itong payat. Para itong mga bago oh. Mataba siya. Yan, tanggalin natin to. Yan, tanggalin natin. Tapos yung sili natin, oh, ang daming ano, langgam. Binawasan ko to kanina, mga hilaw eh. Mal dalawang piraso, maanghang siya. Kasi maliliit oh. Kasi nung paglipat ko nito, parang mamatay. Tigi-isa na sila para yung nutrients ba. Kaso nil, grabe yung langgam oh. Oh. Ano mamaya, ano natin sa mainit na tubig yan. Patayan. Linisan natin to. Ayan oh. Ayan, malinis na. Tinanggal natin yung mga payat. Kasi ito, mataba na siguro to. Sa lupa kasi, kasi yung ugat hindi makapenetrate or hindi ba makalawak. Same yata dito din oh. Ang dami na ugat-ugat tumibabaw. So ganun lang ang ano natin ngayon. Kala ko nga bagyo ngayon eh. Nadali ako nung driver ko. Ha. Bumiyahe kami nung Biyernes. Sabi na may bagyo daw. Kaya dali-dali ako nagpalaba kahapon eh. Pala kainit-init ngayon no. Wala mang bagyo sa Pinas yata ngayon may bagyo. Alright, alright. Ito muna natin tapusin. Ingat ang lahat. Dahil pasok na naman bukas. Trabaho lang.